Binata nalunod sa irigasyon sa Santa Barbara, Pangasinan sa kasagsagan ng bagyong Crising at ito'y natagpuan din ho kahapon. Detalye na balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight, Masantos Yakbasan, Chikamin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Freddy.
Masantos siya kabusan, Kuyang Angel. Matapos ang mahigit dalawang araw na walang humpay na search and retrieval operation isinagawa ng M D R R M O Santa Barbara Water Search and Rescue Team, katuwang ang P N P, Bureau of Fire Protection, P D R R M O at Philippine Coast Guard, ay natagpuan na rin ang bangkay ng biktima na isang labing walo anyos na binata. Batay sa ulat ni Santa Barbara M D R R M Officer Mister Reynaldo Santos, natagpuan kahapon ng umaga, Hulyo twenty-three, sa irigasyong sakop na ng Barangay Karusukan, Santa Barbara ang katawan ng biktima na ito'y nalunod sa irigasyon sa Barangay Butaw ng nasabing bayan noong July twenty-one. Matapos itong matangay ng malakas na agos hanggang sa ito'y nawala na sa paningin ng kanyang walong kasamahan. Kagabi pinaglamayan na ang mga labi ng biktima sa kanilang bahay sa Barangay Butaw, Santa Barbara at paalala ni Mister Santos sa kanyang mga kababayan na iwasan ang maglangoy o maligo sa ilog o irigasyon sa ganitong panahon dahil patuloy ang pagtaas ng antas ng tubig dahil sa nagpapatuloy ang pabugso-bugsong malakas na ulan. Ito si Freddy Pardo Aristartet nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Freddy.
Magandang umaga, Pilipinas!